Welcome muli mga boss dito sa aking munting channel. Uh, unang-una sa lahat mga boss, maraming salamat sa mga patuloy na nanonood dito sa channel ko at patuloy na mga sumusubaybay sa aking mga ina-upload na video tungkol sa mga alahas. Ngayon naman mga boss, ituturo ko naman po sa inyo kung paano ninyo malalaman or paano ang tamang pagsuri ng lock ng alahas kung ito ba ay gold or fake. Ipapakita ko sa inyo, meron akong papakita sa inyo ng sample, ituturo ko sa inyo dyan kung saan niyo titingnan, kung saan makikita ang tatak at anong klaseng tatak ang makikita. At dito sa isa naman mga boss, sa lock ng moskiton, meron din akong lock na moskiton, kung paano niyo man malalaman kung gold ang lock na moskiton sa pagsilip lang or pagtingin natin sa tatak. Kung kayo ay napadaan lang dito sa channel ko, kung bago lang kayo nakapanood sa mga video ko, ah, tapusin mo boss ang video na ito dahil tiyak ako na meron kang matutunan dito sa ating pag-usapan na kung paano magsuri ng gold na lock ng mga alahas. Bago lang kayo dito sa channel ko, anyayahan ko kayong mag-subscribe, click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video.
Ako'y anak ng mahirap.
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Okay mga boss, nandito na nga tayo sa uh, sinasabi ko na ituturo ko sa inyo kung paano uh, tumingin ng gold na lock. Kagaya po nito mga boss ay lobster, lobster lock. Ito mga boss kasi unang-una, ito ay hindi siya gold. Ah, hindi po ito gold mga idol. Kaya kung mapapansin niyo, wala po itong, wala kayong makikita dito na tatak na fourteen K, eighteen K or ano pa mang tatak. Kasi po ito ay fake lang. So ngayon mga boss, sa mga gold kasi mga boss, ah, dito nyo po makikita ang tatak nakalagay. Dito po sa gilid dito, yung sa pinakalak niya mga boss. Yan, malabo lang kasi ha. Pero dito nyo yan makikita ang tatak. Yan. Dito sa gilid na to, yan na, yung pinakasima-sima niya na yan, dyan ninyo makikita ang, ang nakasulat na tatak dito. Dito nakaukit na maliit, nakalubog dyan. Ah, mayroong nakatatak dito na seven fifty or uh, fourteen K. Yan, dito po niya, dito niyo yan mga makikita mga boss. So, hindi po dito sa ibabaw, hindi dyan sa ibabaw. Dito po sa pinakagilid ng pinaka-clamp niya, yung sa may springan niya. Yan, dito nyo po makikita ang tatak kung yun po ay gold. Kung gold, kung peke kasi yan mga boss, wala pong tatak kayo na makikita dito.
Tapos, kung sakaling dadayain naman kasi mga boss ito, hindi po yan kayang lagyan ng, hindi po ito kayang lagyan ng tatak ng mga kamukha niyang nakikita nyo yan sa screen. Hindi po yan kayang ipangtatak sa mga ganito. Yan po ang kaibahan dyan mga boss. Kaya pag may makikita kayong ganitong tatak, ganitong mga alahas na mayroong tatak, yan po ay tunay na gold. Kasi kung pipikiin nila yan mga boss, hindi yan malalagyan ng tatak dito mga boss. Hindi kaya tatakan yan ng pinakita ko sa inyo na yan. Hindi kayang itatak yan dito kasi pinong-pino yung tatak dito mga boss kung yan ay gold. Yun po ang tunay na lock na gold na original. Nandito po ang tatak niya. Tapos sa mosquito naman mga boss, yung lock naman na moskiton, tuturo ko rin sa inyo. Dito nyo rin yan makikita kung gold ang lock na moskiton. Masilaw lang kasi mga boss eh. Ito po yung lock niya na moskiton. Hindi, yung iba po dito, kung sa necklace po kasi dito nakalagay ang tatak. Pero kung sa lock lang, kasi di ba natatanggal naman po itong lock na to. Kung masisira nga ang lock na moskiton, pwede naman palitan. Ang lock naman po na mis, ang tatak naman mga boss na makikita pag moskiton ay dito sa gilid na to. Yan, meron siyang tatak na pinong-pino. Yan, pinong-pino na tatak meron siya. Hindi lang makikita masyado kasi masyadong maliit na yung lock. Dito yan na ilalagay mga boss, dito yan nakalubog. Kasi kung mayroong mga linte, nakikita yan tatak na yan mga boss ay no. May nakalubog na numero. Ito po, ito naman mga boss, hindi to rin kaya tatakan ng pinakita ko sa inyo na yan, hindi yan kayang itatak dito kasi nga may sa loob nito merong spring. Ayan, may spring ang loob nito mga boss. Kaya hindi pwedeng tatakan yan kasi siyempre pag ayun oh, may nakaukit na pinong-pino. Hindi pwedeng tatakan to kasi pag tuktok niyan mga boss yung pantatak na nakikita nyo na yan, mayuyupi yan. So hindi nagagana ang spring niya kasi nga mayuyupi. Kaya pag may nakita kayong mga tatak na nandito nakalagay, uh, fourteen K or eighteen K, yan ay tunay na gold mga boss. Kasi ang fake mga boss, walang tatak. Yan, tandaan nyo yung mga boss ha. Ganito ang tamang pagtingin or saan makikita ang mga tunay na tatak ng mga gold na lock. Kung moskiton mga boss, ito yung lock na moskiton. Malit na malit kasi masyado. Yan. Dito nyo makikita siya yan sa gilid.
Yung nandito naman kasi sa flat na to mga boss, yan. Kung may papansin niyo, mayroon tatak niya sa gilid. Ito naman ang tatak para naman yan dito sa necklace. Kasi siyempre yung necklace na ganito, hindi naman kaya siyang tatakan. Kaya dito naglalagay ng tatak na fourteen K or eighteen K. Dito naglalagay sa pinaka flat bar na to. Tapos yung lock nut na ito, kapag nasisira yung pinaka spring niya, ah, napapalitan naman yung lock na to, yung spring. Ito lang yung bubuksan, pinaka-argolya niya. Yan mga boss ha, para hindi kayo mapiki, ah, lagi kayong magsubaybay dito sa channel ko. Dahil ang mga video ko mga boss ay sinishare ko sa inyo kung paano ang tamang pag-test or pagkilatis ng mga gold para hindi kayo mapiki. So sana mga boss nakatulong itong aking simpleng tinuturo lang sa inyo na kung paano ang tamang pagtingin ng mga tatak ng tunay na gold sa mga lock ng alahas. Muli mga idol, kung bago lang kayo sa channel ko, ah, palike naman mga boss, subscribe, ah, para mas maraming makapanood mga boss, at maraming salamat sa inyo rin panonood.